Hello mga sisi ko, kumusta? Magandang hapon sa inyong lahat. Welcome ulit sa channel namin. So ngayon ay mag-a-update tayo. Lunes na Lunes ngayon mga sisi. Sama ng pakiramdam ko, inuubo ako, wala akong tulog. Tapos ubo ng ubo and ngayon ay sinisipon na naman ako at parang lalagnatin ako ngayon. So nag-iisa lang tayo ngayon dito sa tindahan. Ayan, si Kuya Dave kasi nag-process ng aming business permit. So ngayon tapos na daw. Uh, kami kasi mga sisi, bayaran namin lahat whole year para hindi na kami pabalik-balik pa sa City Hall. So titingnan na namin ngayon kung hindi gaano kalaki talaga ang babayaran namin, bayaran namin whole year. Pero pag malaki na, so gagawin na lang natin quarter, quarterly na lang. So uh, sa mga nagtatanong, um, may business permit po kami sa ganito po kalaki na tindahan. Ayan, need na po talaga ng business permit. Pero kapag maliit pa naman yung tindahan yung mga sisi, uh, barangay permit lang muna pag maliit pa. Pero expected na yan syempre na ano natin na lalaki talaga yung ating negosyo. Pero pag lumaki na, kailangan mo na talagang kumuha ng business permit. <clears throat> And ngayon, sabi ni Kuya Dave, pauwi na raw siya. And bumili siya ng bigas na lang. At least kahit papano yung, yung panggasolina niya na lumabas naman siya, at least makadala siya ng bigas. So habang ako'y maglalakad, mag-iikot-ikot dito sa tindahan, so mag-share na lang din ako kung ano yung mga kaganapan. So ngayon, uh, meron tayong bagong itlog, fifteen trays na itlog, and mga tuyo yan, mga sisi dito. Yan, nakabili si Kuya Dave ng tuyo against the light. Yan. Against the light yan, mga tuyo. Mabenta ang mga tuyo after. Yan, ganito na lang. Mabenta ang tuyo after New Year. Tapos sa bigas natin dito, may natira, dalawang sako na lang. Tapos meron din akong item kanina na na-order ko sa grocery. Ano pa yun, Saturdays. Aabot sana ng five thousand yung total amount na i-order ko. Kaya lang, ang nabayaran ko kanina is two thousand lang kasi maraming kulang ngayon sa grocery. Grocery! Anong <laughs> nangyari? Ba't ang daming kulang? So, ano lang kanina yung nabayaran ko? two thousand plus lang. So, hindi ko na lang pinakita yung item kasi konti lang naman ito. Ayan. So, na-display ko na yung iba. Tapos mga sisi, expected na talaga na kapag after New Year, uh, asahan na natin na medyo matumal talaga kasi parang ubos na yung pera ng ating mga suki, <laughs> ng ating mga mga ano, kapitbahay, di ba? So dito tayo sa likuran. So sa susunod na araw, aalis ako, pupunta ako sa wholesaler ng school supplies. Tatargetin na naman natin ang school supplies kasi marami nang kulang. Ayan, ito dito banda ay ating mga school supplies yan dyan. So, may na-reserve na ako na pera pambili ng uh, school supplies. Sinihiwalay ko kasi yung pera pang school supplies mga sisi. Kasi nga napakalaki ng amount po ng school supplies. Aabot po siya ng, kapag ako ay mamili, minsan aabot siya ng nine to ten thousand, minsan five thousand. So pinaka ano na yan ang ten thousand. Kaya nagre-reserve talaga ako para sa mga school supplies. Ayan, marami nang kulang. So sa mga alak, ayan, tapos na naman yung New Year. <laughs> Hindi na mabenta yung alak, di ba? So ayan, dyan lang yan siya. And sad to say lang, hanggang ngayon, out of stock pa ang mga mismo. So ito na lang yung meron sa akin ngayon. At saka dito sa ref, ilang piraso na lang itong nandito. Ayan, pag maubos yan, wala na tayong maibenta pa na Coke mismo. Tapos sa one point five, ito na lang din. Mas mabenta ang one point five kasi yung iba dito sa amin ay wala silang bote. Kaya one point five na lang yung binibili. So hanggang ngayon ay wala tayong stock. Tapos sa aking mga juice, ayan, sa juice natin, tatlo na lang. So nag-order ako sa grocery ng uh, big, big na juice. So maganda kasi yung big, big na juice kasi nga big talaga siya mga sisi ko. Ganito siya kalaki, big. So twelve pesos ang binta natin dito. Ayan, ipaubos ko na lang itong ano, itong Zest-O na orange. Yung natira doon na pinakita ko sa inyo, ipaubos na lang natin to. Tapos pag maubos, balik ulit tayo sa big. Nakabili ako nito before kasi nga walang stock ang uh, big. Big na Zest-O pa rin naman yan. Ayan, pero mas malaki lang siya tingnan. Gusto ng kabataan. Check natin yung rep. Ayan, one point five. Tapos dito nakalagay yung ating mga Dutch Mill. Ayan, mga juice. So, nag-refill na ako dito sa kabilang ref na puro mga beer ito dito na side. Meron din tayo mga kamatis. Ayan, this side is mga beer. So, naka-off ito. Mamayang hapon pa ito paandarin. Tapos ito malamig naman kasi kagabi naka-andar naman ang ref. Malamig pa yan mga sisi ko. So sa ngayon, marami nang kulang ang tindahan. Hindi pa ako maka-alis-alis talaga kasi nga masama yung pakiramdam ko. Ngayon nga, gusto ko na talagang humiga. Kaya lang si Kuya Dave ay hindi pa naka, ano, hindi pa naka-uwi. So gusto ko na talagang matulog ulit. Gusto kong humiga kasi yung paa ko parang walang lakas. So sa ngayon, i-share ko lang muna sa inyo. So yan, puno pa yung ating mga Zonrox kasi ka-deliver lang yan. And ayan, nag-refill tayo ng mga powder para maganda tingnan dito sa harapan ng ating tindahan. Ayan.
Tapos puno pa siya tingnan. Tapos sa mga kape, yan, marami nang kulang. Bakante na yung ating uh, part, may mga part ng tubo natin na bakante na. Yan, pero sa mga fabric conditioner, ayan, puno pa yan. Parang nagtutour na lang din tayo mga sisi after New Year. Tapos dito tayo sa labas, two, four, six, eight, two, four, six, twelve case ng Coke. Walang laman yan mga sisi ko, twelve case yan. Out of stock talaga ang Coke dito sa amin. Pati yung mga eight ounce na maliliit. Yun na nga, maliliit eight ounce. Yan. So, aabot ng fifteen case yung mga empty natin, empty bottle natin ng litro na Coke. So, may kasalo tayo dito. Yan na lang. Tapos, Sprite na lang. Tapos, ito wala na. Royal Sprite. Sa, ayan, sa beer, okay, doggy! Tapos sa beer, okay pa naman yung beer natin kasi pumunta yung ahente natin. Problema lang dito sa amin ay yung mga soft drinks. Marami nang kulang. And sa ating mga powder na mga nakastock, so okay pa naman kasi yung ahente ng Tindahan Club. Ito yung ano, yung mga surf Tindahan Club po yan, mga sisi. Pumunta dito yung ahente, tapos naka ano to, apps lang pala ito, tapos yung ahente kahapon nag-deliver na. So marami pa tayong stock sa mga powder. Okay pa naman yung ating tindahan, hindi pa siya as in kalbo talaga. Yan, dito sa harapan, mga wings ito dito. Tapos breeze, ayan. Tapos sa likod nito ay yung mga surf, natatabunan lang. So ito na yung bigas natin mga sisi, Kuhako brand, kararating lang ni Kuya Dave. Yan, tapos ito dito puno pa yung box natin. Benta ng bigas dito sa amin is sixty pesos. So ang puhunan nito mga sisi nasa fifty-five, mag fifty-six na. Ang liit ng kita ng bigas, four pesos lang. Diba? Plus plastic pa, ang mahal ng plastic. Tapos ito, may choice ang customer namin, banay-banay ang tawag nito, fifty-seven ang kilo. Same pa rin. Hindi na siya aabot ng five pesos ang, ang ano, ang kikitain natin bawat kilo. Sad to say. Kasi pag increasean pa tong sixty, sobrang mahal na. So sige na lang, go na lang tayo nito. Wala tayong choice. Kawawa naman din yung mga customer pag gawin pa namin yung sixty-two. So sixty na lang muna. Ayan. So bawi na lang kami pag ang bigas ay bababa. So ang gagawin na lang namin ni Kuya Dave, hindi kaagad namin ibaba ang sixty para makapa-, makabawi man lang sa time na mata-, ma-, mataas ang presyo ng bigas. Yun na lang yung ideya na gagawin namin. Hindi kaagad kami magbaba pag magbaba na ang price ng bigas. Ayan. Okay mga sisi, ito lang muna yung update natin for today. Thanks for watching. See you next vlogs. Bye for now.